Gusto mo ba na siya ay magagayuma mo o mapapaibig mo ng sobra-sobra ang taong mahal mo? Gamit lamang ang laway mo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang iibigin niya habang buhay, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya kung meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. At pagkatapos, ibulong mo ang mga salitang ito. Ako lamang ang mamahalin at iibigin mo habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede. At pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling, depende po sa inyo, wala pong problema. At pagkatapos, pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At paniguradong siya ay matatamaan nito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at hilingin ng buong puso sa ating Maykapal. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.